So yun mga boss, tayo nga pala ay maniniksay ngayong araw. Ayan, inaayos ko pa lang yung aking camera at yung aking paniksay. Nilutangan kaagad tayo mga bossing ng isang malaking tilapia. Kaya tinira ko na mga bossing at baka tirahin pa ng iba. At nakabuena mano na nga tayo mga bossing ng isang malaking tilapia. Huli agad. Putang ina, ang laki. Ang laki mga bossing oh. Five fingers.
May linis ka pa.
Meron.
Pakita ko sa iyo yung
Akala ko maliit, malaki pala.
yung alin.
Ayan oh.
Na. Nakaputok, nakaputok ka na.
Pero, pero, oo.
Ay sa putang ina, ay mga ay yan.
Na, at pag ano ko, naandyan oh.
Hindi mo nadinig.
Mahina lang ano.
Hindi mo nadinig. Ano daw, sabugan ko pa, hindi na ano. Baka lalo ng putang ina.
Na, ano man, kita man at mainit.
Para bagang mga duri-duri.
Hanip na yan.
Ay, pat nakaisip ako.
Mahigit, hindi yung pula <laughs> dali.
Ay, ayos lang ako kung alin ba masa isa hindi. Nagtatanong-tanong ako ng finger sa taga-Bula, wala daw silang ano pa doon ay.
Mm. Sabihan mo lang kung magkano ang magagastos.
May anak na nga ng tilapia dito, Pino.
Para may nakakita ko dyan.
Ay maraming anak ang tilapia dito.
Para may nakakita ko dyan mga anak sa labas ng screen mo.
Ayo. Oo na, ang bilis dito nagtatago sa dahon. Oh. Pumaripas na baga dyan sa gitna.
Meron yung pilis ng baboy.
Lumipat nga pala tayo mga bossing ng pwesto at baka makachempo ulit tayo dito ng dalag. Kaso maliit na dalag mga bossing na dali natin dito. Pero pwede na, pwede nang pritusin. Dali ka. Maliit na tilapia. Pwede nang pritusin. Yan mga boss, oh. Ganda ng tama. Bumalik nga tayo dito ulit mga bossing at baka may lutang na naman na tilapia. Hindi nga tayo nagkamali mga bossing. Nakadali ulit tayo ng isa. Dali. Dali. Yan na, may pang-ulam na tayo mga bossing.
Two hours later.
Bumalik nga pala tayo mga bossing pagkakain natin ng tanghali. Hindi lang natin nakuha na ng video at baka lumubog na yung tilapia kaya inunahan ko na mga bossing. Tinamaan tayo. Malaki na yung nadali natin dito mga bossing. Ayan o. Solid. Oh, five fingers. Kadali tayong five fingers mga boss.